Nasaktan ka na ba ng selos? Yung tipong wala ka namang pruweba, pero parang may naglalaban sa loob mo. Baka hindi lang basta selos yan. Today, pag-uusapan natin ang isang emosyon na halos lahat tayo ay naranasan. Selos. Oo, yung nakakakaba, nakakainis, minsan nakakatawa, pero madalas masakit. Ano nga ba talaga ang selos? Normal lang ba ito? At kailan ba natin masasabi na sobra na? Ang selos ay isang natural na emosyon na nararamdaman natin kapag may takot tayong mawala ang mahal natin o may makakuha ng atensyon o pagmamahal na para sa atin. Hindi lang ito pang romantic relationships. Pwede rin sa kaibigan, kapamilya, o kaya sa trabaho. Bakit may selos? Maraming dahilan eh kung bakit tayo nagseselos. Pwedeng dahil may insecurity tayo sa sarili, may trust issues tayo sa partner, may trauma tayo sa nakaraan, o minsan may red flag na tayong nararamdaman na hindi natin maipaliwanag. Pero tandaan, hindi dahil nagseselos ka ay may kasalanan na agad yung isa. Common reasons ng selos. Number 1, social media. Bakit lagi niyang like ang post ng ibang tao? Number 2, past relationships. Bakit parang mas close pa rin sila ng ex niya? Number 3, lack of time or attention. Bakit parang wala na siyang oras sa akin? Number 4, comparison. Bakit parang mas na-appreciate niya yung iba kaysa sa akin? Ito ang common questions about sa selos. Question number 1, normal lang ba magselos? Ang sagot dito ay oo, normal lang magselos. Isa itong natural na emosyon na parte ng pagiging tao. Ibig sabihin lang ay may mahalaga sa iyo na isang tao o bagay, pero ang importante ay paano mo ito iha-handle. Hindi dapat ito maging dahilan ng away, kontrol, o pag-aabuso. Question number 2. Paano ko malalaman kung selos na to o paranoia na? Kapag may sapat na basihan, halimbawa consistent na hindi ka pinapansin, may tinatago, o may red flags, maaaring ma-justified ang isang selos. Pero kung nag-iimbento ka ng senaryo sa utak mo, O ini-stalk mo lahat ng galaw niya kahit wala namang indikasyon ng mali, baka paranoia na yan. Diyan papasok ang self-reflection at open communication. Question number 3. May karapatan ba akong magselos kung hindi pa naman kami? Mahirap to pero real talk, technically, wala kang karapatan. Kasi wala pa kayong label eh. Pero kung may karapatan kang masaktan at malungkot, kung may expectations ka na, sa ganitong sitwasyon, mas mainam na linawin niyo muna kung ano ba kayo sa isa't isa, kesa manatili sa limbo na ikaw lang ang nasasaktan. Question number 4. Paano ko i-handle ang selos kung ayoko maging toxic? Una, huwag agad magalit o manumbat. Pangalawa, huminga ng malalim at tanungin ang sarili. May basehan ba ako? O baka insecurities ko lang to? Pangatlo, kausapin ang partner mo ng maayos. Hindi para mag-demand, kundi para maintindihan niya kung ano ang nararamdaman mo. At higit sa lahat, magtiwala. Hindi lang sa kanya, kundi pati na rin sa sarili mo. Now, kung ikaw ay nakaka-relate sa mga tanong na yan, hindi ka nag-iisa. Ako rin dumaan dyan. At dito pumapasok ang mga lessons na natutunan ko na gusto kong i-share sa inyo. Yo, maniwala kayo sa hindi, may girlfriend ako. <laughs> Diba? Sa pangit kong to, may girlfriend pa ako. <laughs> Pero seryoso, may girlfriend ako na sobrang bait at maalaga. Let's just call her Yana. Pero tuwing may kasama siyang ibang lalaki, kahit barkada niya lang o kaibigan, bigla akong nakakaramdam ng inis. Alam mo yun, yung dun ko nare-realize na hindi siya ang problema. Ako pala. Insecure ako at hindi ako confident sa sarili ko. Hindi ko pa alam nun na kailangan palang i-manage ang selos. Hindi ito pinapasa sa partner. Ang mai-advise ko lang sa inyo, kung nakakaramdam kayo ng ganito is number 1, self-awareness. Unang hakbang, kilalanin mo ang nararamdaman mo. Tanungin mo sarili mo, bakit ako nagseselos? Number 2, communication. Hindi masama magsabi ng nararamdaman mo, basta maayos at hindi nanunumbat. Number 3, trust building. Kung wala ka namang matibay na basehan, baka kailangan mong palakasin ang tiwala mo. Hindi lang sa kanya, kundi sa sarili mo na rin. Number 4, set boundaries. Kung may mga bagay kang hindi ka komportable, sabihan mo siya. Pero open din dapat sa kompromiso. Number 5, Don't act on impulse. Huwag kang basta-basta magagalit, mag-accuse o mag-stalk. Emotions are valid, oo, but actions have consequences. Kaibigan, normal lang magselos. Like, tao lang tayo. Pero huwag mong hayaang kainin ka nito. Tandaan mo, ang tunay na pagmamahal pinapalaya, hindi kinokontrol. At kung mahal ka talaga, hindi ka ipaparamdam na kailangan makipaglaban para sa lugar mo. Kung ikaw ay kasalukuyan nakakaramdam ng selos, take a breath. Tanungin mo sarili mo, gusto mo ba masaktan? O gusto mo matutong magmahal ng buo? Kasama na ang tiwala. Kung nakatulong ang video na 'to, huwag kalimutang i-like, mag-comment ng experience mo, at mag-subscribe or follow para mas marami ka pang real talk na pag-usapan. Ingat palagi at alagaan mo rin ang sarili mo.